Magandang araw mga kaibigan. Uh, bigyan natin ng reaction, opinion itong uh, live uh, press conference ni Senate President uh, Escudero kanina na kung saan mga makukulit na media tinatanong nila na parang sigurado nang maging uh, Senate President si Escudero sa twentieth Congress. Nag-o-offer na daw siya sinong magiging majority floor leader niya, sinong magiging mga finance, yung mga magche-chairman. <laughs> So, kung din itong mga reporters, ma, mga marurunong <laughs> pumick up, eh, anong sagot ni Senator Escudero? Oh, pakinggan natin kasi talagang uh, mainit na usapin itong impeachment trial ngayon ni V P Sara na parang nadidelay na parang <laughs> ibabasura na at uh, yun na, susuportahan siya ng Duterte Bloc, kaya magiging Senate President siya sa twentieth Congress. Ito na.
Congress. Pagtawid ng kasong ito sa susunod na Kongreso, kailangan din ay pwede rin yung pagpasya ng susunod na Kongreso. Kaugnay sa kagustuhan nilang ituloy pa ba ito, ayaw na nila. Tulad lamang ng Erap impeachment trial. Nagpasya ang mga prosecutors noon sa kalagitnaan ng pagdinig ng trial. Ayaw na namin at nag-walk out sila at hindi na bumalik. Naalala nyo? Um, pero nangyari ang EDSA, natanggal, so wala nang dahilan pa para bumalik. Pero may kapangyarihan at karapatan sila na gawin yon, lalo na sa pagpasok ng bagong Kongreso. Again, the nineteenth Congress House, the nineteenth Congress Senate cannot bind the twentieth Congress House and the twentieth Congress Senate, especially on this topic na pagtawid ng impeachment.
S P, uh, good morning.
Hmm.
Dexter Ganiba ng Abante Radyo.
Yes, sir.
May mga binabanggit, uh, S P, na yung inyong hakbang na itawid sa twentieth Congress ang uh, impeachment ay para sa mapanatili kayo sa pwesto pagiging S P sa susunod na Kongreso dahil maraming mga senador ang gusto din itawid ito sa twentieth Congress.
Yan na. Yan na, yan na.
Yung mga papasok pa lang sa twentieth Congress ang panay ang sabi ng, impe- ng, ng impeachment at ng kanilang pagtakbo bilang Senate President. Napansin ba niyo itong nakaraang dalawang linggo, pinag-uusapan ko lang yung mga panukalang batas na nais namin ipasa at ihabol at itong kasalukuyang impeachment. Haharapin ko ang mga katanungan at anumang kailangan gawin kaugnay ng twentieth Congress kapag ka natapos na ang Kongresong ito. Walang kinalaman anumang pagpapasya namin ngayon. Anumang pagpapasya at posisyon ko ngayon sa pagtakbo, hindi ko pagtakbo sa anumang pwesto sa Senado.
Talking about twentieth Congress, uh, S P, mayroon daw uh, gentleman's agreement between you and Senator Tito Sotto.
Yan na.
Sabi nino,
Uh, from the sources from
ikaw na, mahirap naman mag-sources.
<laughs> Mga marites sources.
Um, sabi nino, dahil ang, wala akong alam na ganyang uri ng kasunduan na usapan, ni hindi kami nagkakausap ni Senator Sotto.
Sir,
Sige, sir.
Ito na.
intriga lang ba yun na may ino-offera na daw kayo maging majority leader, maging chairman ng Committee on
Yun!
Ulitin ko, sa dami ng ginagawa ko sa Senado ngayon at hinahabol na panukalang batas na medyo obvious naman siguro sa inyo dahil sa trabahong ginagawa namin.
Finance?
Sa dami ng mga katanungan kaugnay sa impeachment na in-schedule namin bago matapos ang aming sesyon. Um, lahat yan darating pagkatapos na siguro namin mag-adjourn. Um, walang sapat na oras para gawin o pagugulan ng panahon yan.
Okay.
Sir, other issues.
Matagal pa naman, di ba kayo natatagalan pa?
S P.
Okay. So, <laughs> grabing uh, rumors sa Senado na ayun na na, parang sigurado na on, on the go, on, on the ball na, on the bag na ang Senate presidency ma-maintain, ma, uh, mapanatili ni Senator Escudero. Bakit? Eh dahil dito sa nangyari sa impeachment eh. <laughs> Marami na ang uh, bumabatikos sa Senate President na bakit biglang nagbago ang ihip ng hangin? Nang una, ang ganda-ganda ng scheduling eh, bakit biglang uh, <laughs> na-delay? Oh. Eh, yun na. Ito, mga rumors ito, unfounded rumors na babasa ko lang sa mga articles, especially yung uh, politico dot com dot p h. Doon ko nakabasa ng article na parang uh, compromise agreement ng Duterte Bloc with Escudero na suportahan ng Duterte Senators ang Senate Presidency ni Escudero in return, alam nyo na, tungkol dito sa impeachment. Kaya nakakapagtaka yung biglang uh, pag-postpone. Pero mo yan, kung sinimulan na sana nung June two yung reading ng articles of impeachment, ay di gumagana na ngayon. Na, na-convene na ang impeachment court. Na, na, naka-ready na yung yung tela, <laughs> ay yung tela, yung robe. Na nakapatay na sila. Kompleto na. Eh bakit biglang nagbago ang ihip ng hangin at parang, oh, nagsasalita na si Senate uh, Majority Floor Leader uh, Tolentino na pag hindi natapos ang trial by June thirty, functionally dismissed na ang impeachment case ni V P Sara. Hindi pwedeng itawid sa twentieth Congress. Ganun na ang takbo ng usapan. Kaya ang dami nang nagre-react. Oh, pinaka-latest na nag-react kanina, nabasa ko, eh, Arch, uh, Arsobispo Socrates Villegas ng Lingayen Dagupan. Sabi niya, it's wrong. It is a sin. Bakit uh, idinidili nyo ang uh, pagpahayag ng katotohanan? Uh, it's an act of injustice. It's not for the common good. Ganon ang official statement ng Arsobispo ng Lingayen ang Dagupan. Kasi nga, itong pinapakita nilang mga signals ngayon, nakakalito. Uh, V P Sara gusto niya matuloy. Yung defense team ni V P Sara, naka-ready na sila. Mga D D S, oh, mga D D S, di ba? Gustong-gusto nating matuloy. Eh bakit nagkakaganito? So, everything is now in the hands of the senators. Kaya, ano ba ito? May usapan na ba sila? May magiging uh, majority floor leader na? Uh, may finance uh, chairman na? <laughs> May, kasi yung mga importanteng ano. So, maghintay na lang tayo. Lahat ng ito, puros speculation pa lang. Ang katotohanan may re-reveal June eleven. Uh, ilang days na yan na lang. Two days to go. So, kumusta yung resolution ni Senator Bato? Napirmahan na ba ng thirteen senators? So, it remains to be seen. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa channel na ito. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito is pantulong natin sa tribo. Namimigay tayo ng mga yero at pako para maayos ang mga sira-sirang bahay.